Hi guys. Good afternoon. Ayan, galing kami sa labas guys. Ayan. Painom muna ako si Inday Pisay o oh, Castoria. Ayan. Kaya gipakaon siya siyang papa o oh, rambutan. Mga duslog ka ayaw. Baba eh. Duslog ka ayo Pati ang papa ang... Ang hmm, apil siya ka o rambutan oy niyan mga mamshi pa inumin niyo pag ganito pag ano kinakain ng mga anak para maano ma-digest yung kinakain nila ayan kastorya yan para sa baby mm gusto ko baby ay ah. tarong ay hindi properly that kaduslog mang kag protas maginom ka ana okay. para mahilis ang kaon ah so kung say kaon sa imong papa kaonon po demo. you're still baby you're nine months old you're not one years old yet Yes. So, why yun, kay Ikaw? ko? So, si kaunin ni Jadi kau ungkapkan. om dari Kira? Si hi. Say hi. Hi guys. How are you? si Inday Pisay guys ayan ang Inday Pisay niya yan yan nakaribon na siya may hair na siya <laughs> yan itubo na bu yung buhok say <laughs> hi hi guys I'm here I'm here I'm Daniela my name is Maria Daniela Isabel Curtis Hi guys. <laughs> Yun si pakai ang baby na mai. <laughs> Mau pagi start niya pag ngipon ngipon pa guys. iyan Mau nang siging pangit kit. siging <laughs> pangit -kit ng bata nga gamay. <laughs> Yan, guys. Yan. Pakainin ko na to ng tanghalian. Rice with basoy. <laughs> Rice with basoy. Ang ulam niya ay basoy. Yan. Gusto-gusto talaga niyang ulam ng mga sabaw-sabaw. Yes? You're going to eat now? Daniela? You're going to eat now? okay see bye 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 sa see bye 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 see bye bye see bye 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 see you next time bye thank you for watching